What's up mga kalapatids? For today's video, bagong look na naman tayo sa inakay natin mga kalapatids. Yan. For today's video, papakita natin yan, mga kalapati natin. Sure ball mga kalapati. Mga kalapatids. Ayan, may sugok na po siya. Aray ko. Ayan mga kalapatids. So, sunod, papakita ko na naman ang mga salam, mga breeder natin. Yan. Papakita natin ang breeder natin. Tatakmain ko lang mga kalapatids. Eh, what's up mga kalapatids? Kido! Uh-huh. Yan mga kalapatids. Papapakita ko na. Ayan. Nagbutnaw na pala ako mga kalapatids. Salat lang po. Ay, mga inakay. Iyan, basog mga kalapatids. Aray ko. Ayan ang inakay natin. Yan, papakita ko. Hmm. Yan. Kalapatids. Ito pa. Yan. Ito ang magulang kaya. Mga kalapatids. Gawa na tayong pambridal case. Malupit na panser. Ang dami. Ibalik ko lang, ma ibalik ko lang mga kalapatids sa lalagyan nila mga kalapatids. Binabalik ko na po. Ayan na po. Sorry. Kung yun. Hindi pa pala kayo naka-subscribe. YouTube channels. For today's video, ah, pasan ba tayo? Itong inakay ko. Yung yan.